Magandang araw, mga kababayan. Kung may balak ka bumili ng lupa, kung di man ngayon or sa hinaharap, sundin mo ang payo ng Korte Suprema para hindi masayang ang ating pinaghirapan na salapi. Dapat suriin mabuti ang kaparehong titulo. Kasi kung minsan may mga duplicate na title. Ang unang hakbang, pumunta sa Registry of Deeds kung kanino nakapangalan ang titulo. Kadalasan ang Registry of Deeds matatagpuan sa loob ng City Hall. Or pwede ka rin pumunta sa LRA or yung Land Registration Authority website, www.lra.gov.ph. Basahin ko para sa inyo ang desisyon ng Korte Suprema. Ito ang desisyon ng Korte Suprema. Korte Suprema, sa mga bumibili ng lupa, dapat suriin ang parehong titulo at Registry of Deeds records. Dapat suriing maigi ng mga bumibili ng lupa ang pagmamay-ari nito sa pamamagitan ng pag-inspect sa Certificate of Title at sa talaan sa Registry of Deeds upang maiwasan ang mga mapanlinlang na transaksyon. Ito ang paalala ng Korte Suprema sa desisyon na sinulat ni Associate Justice Alfredo Benjamin S. Caguioa kung saan kinatigan ng Third Division ng Korte ang mga desisyon ng Regional Trial Court or RTC at Court of Appeals or CA na nagpawalang bisa sa mga titulo ng lupa sa Santa Teresita, Angeles City nina Orencio at Eloisa Manalese, mag-asawang Manalese. Bumili ang mag-asawang Manalese ng dalawang lote ng lupa kay Karina Pinpin na nagpakita ng mga duplicate na Certificate of Title sa kanyang pangalan at sinabing binili nila ang mga ari-arian mula sa mga orihinal na may-ari na sina Narciso at Ofelia Ferreras. Nagpakita si Pinpin ng isang deed of sale bilang patunay ng kanyang pagmamay-ari na nagpapahintulot sa mag-asawang Manalese na ilipat ang mga titulo sa kanilang pangalan. Pero hinamon ni Danilo Ferreras, ang tagapangasiwa ng Ferreras Estate, ang bisa ng mga titulong ito sa harap ng RTC at sinabing ang mga ari-arian ay legal pa rin sa pamamay-ari ng estate. Sinabi niya na si Pinpin ay panlinlang na Nakuha ang mga duplicate na titulo sa pamamagitan ng pagsumite ng isang maling affidavit of loss at isang pekeng deed of sale. Ayon sa korte, bigo ang mag-asawang Manalese na suriing mabuti kung sino ang tunay na may-ari ng lupa. Iginiit ng korte na hindi sapat ang pagsaalang-alang lamang sa titulo, lalo na kung may mga palatandaan ng panloloko o irregularidad. Dahil dito, dapat na suriin ang parehong titulo at ang talaan ng Registry of Deeds bago bumili ng lupa ang sinuman. Dagdag pa ng korte, walang good faith kung kahina-hinala na ang bentahan pero ito ay binabalewala lang ng bumibili. Sa ilalim ng Presidential Decree Number 1529 o ang Property Registration Decree, ang isang reissue title ay duplicate lamang at walang legal weight, di tulad ng orihinal na titulo. Dahil ang mag-asawang Manalese ay may hawak ng mga duplicate na sertipiko, ang dapat nilang ginawa ay i-verify agad ang mga ito sa Registry of Deeds. At humingi na rin ng photocopy ng kanyang valid ID, at least government issued ID, para madaling matrace kung yung ID niya ay original ba. Kung nakatulong ang video ito, please like and subscribe and share. Maraming salamat po, kabayan, lalo na sa mga mahal natin OFW. Dapat maging mausisa po tayo sa pagbili ng mga property, lalong-lalo na pag lupa ang pinag-uusapan.